Okay, so buksan po natin dito sa First Timothy chapter six verse six. Yan. First Timothy chapter six verse six. Yan. Sabi dito, but godliness with contentment is great gain. So sabi dito sa Tagalog, ngunit ang pagiging makadiyos na may kapanatagan, ito ay magkakaroon o ito ay ang pagkakaroon ng malaking pakinabang. So tayo manalangin. Panginoon, maraming pong salamat sa umagang ito at kami po ulit ay makinig ng inyong salita. Pagpalain niyo po ito, Panginoon, nawa kayo po yung maitaas at gamitin niyo lamang po ako bilang instrumento upang ito po ay maipahayag, nawa ay bigyan niyo po ako ng wisdom sa pag-deliver uh, ng inyong uh, salita, Panginoon. Panalangin po namin ang lahat ng nakikinig, kayo po yung mangusap, ang Holy Spirit, Panginoon, nawa ay maging pakinabang po sa amin ito, Panginoon, at maging encouragement, Panginoon, sa amin. Patawarin niyo po kami, Panginoon, sa pagkakasala, linisin niyo po kami, Panginoon, upang kami po ay karapat-dapat. At uh, ito po ang dalangin sa matamis sa pangalan ni Jesus. Amen. Yan. Sabi dito, verse six, verse six, our first, First Timothy chapter six, verse six, but godliness with contentment is great gain. Yan. So, kapag tayo daw ay pag magiging uh, makadiyos or maging makadiyos uh, na may kapanatagan, ito ay magkakaroon or ito ay ang pagkakaroon ng malaking pakinabang. So, tayo ay nagkakaroon ng kwan, ng pagiging kontento kapag uh, meron tayong Panginoon. So, dito sinasabi ng Panginoon na kapag tayo ay nagkakaroon tayo ng pananampalataya sa Panginoon or tayo ay makadiyos, sinusunod natin yung ating uh, o sinusunod natin ang utos ng Panginoon, tayo ay magkakaroon ng uh, pakinabang dito sa mundo. At uh, yung mapapansin natin na si Apostol Pablo, siya ay, uh, 'di ba, siya ay yung dati na Saul na uh, tawag dito, pinapatay niya or papatay siya ng mga tao or yung mga Kristiyano ay lagi niyang uh, ano bang tawag doon, yung parang yung in, uh, parang hindi niya pwedeng uh, tawag dito, yung parang binablock niya yung mga Kristiyano na huwag ipahayag. Yan. Pero dahil nakilala niya ang Panginoon, uh, siya ay uh, kwan din, naghayag din ng sa kanyang salita. Yan. Pero sabi dito sa verse six na but godliness with contentment is great gain. So nung nakilala ni Saul uh, ang Panginoon, siya ay nagkaroon ng pakinabang, diba? Siya ay nag uh, naglingkod sa Panginoon ng matapat. Kasi dati, kon siya eh, mayaman siya, ganyan, talagang may uh, meron siyang authority para gawin lahat. Yan. Kaya sabi rin dito sa dito sa Philippians chapter uh, four verse eleven. Yan. Dito, dito sa time na to ay nagpapasalamat si Apostol Pablo. Nasabi niya dito sa verse eleven, hindi ako nagsasalita dahil sa pangangailangan, sapagkat natutunan ko ang kasiyahan sa anumang kalagayan. So si, si, si Apostol Pablo ay siya ay hindi nagsasalita dahil sa kanyang mga pangailangan. Kumbaga, hindi niya sinasabi na tawag ito, uh, siya ay binibless ng Panginoon. Yan, kasi dahil merong pangailangan. Yan, hindi porket meron siyang ganito, meron siyang power, meron siyang pangailangan, meron siyang nakuha material things, siya ay nagsasalita. Sabi dito, sapagkat natutunan ko ang kasiyahan sa anumang kalagayan. So, kahit anong mangyari, kahit siya ay mawalan ng material things, siya ay kontento. Kasi natutunan niya na maging kontento sa Panginoon. Kasi yung time na parang siya ay naging uh, uh, mayaman, ganyan, mayaman siya. Pero natutunan niya, nung simula nung na nakilala niya ang Panginoon, natutunan niya na maging kontento, maging masaya kung ano yung dapat. Yan. So dahil uh, siya ay nakilala niya ang Panginoon, uh, nagkaroon siya ng kaisipan na uh, yung kayamanan kasi ay nagkakaroon siya ng, kumbaga, yung nagiging masama. Kaya nga sabi dito sa, balikan natin dito sa First Timothy chapter six verse, ah, uh, saan ba dito? Yung sa verse six. Basahin natin dito sa verse uh, six. Yan. Ngunit ang pagiging makadiyos na may kapanatagan, ito ay ang pagkakaroon ng malaking pakinabang, sapagkat wala tayong dinalang anuman sa sanlibutan at dahil dito ay maliwanag na tayo ay hindi makakapagdala sa anuman mula rito. Yan. So, dito, uh, wala raw tayong maidadala sa langit, sa heaven. Kahit anong gawin natin, kaya hindi tayo pwedeng mag-ipon ng kayamanan dito. And in verse eight, kaya sa pagkakaroon ng mga pagkain at mga damit ay maging sapat na sa atin ang mga ito. Yan. So, uh, mas, mas lalong dinidiin ng Panginoon na hindi kailangan nating uh, mahalin yung pera. Hindi natin kailangan uh, mas uh, ipunin para lang sa atin. So, sabi dito sa verse nine, subalit sila na nagnais na maging mayaman ay nahuhulog sa tukso at sa bitag at sa hangaring mangmang at mapaminsala Siyang naglu- naglulubog sa mga taong patungo sa pagkawasak at pagkapahamak. So, ang pag, uh, tawag yung pagiging nais na maging mayaman, sila ay natutokso at sila ay nahuhulog. Yung parang gusto kong maging mayaman, ganyan. Kasi pag mayaman ka na, paano eh, may power, may authority ka. Kaya nga yung pera, money is king. Pwede kang uh, uh, pumatay ng tao kasi may power ka, may pera. Malakas yung talagang impact kapag may pera. Kayang-kaya mo siyang kontrolin yung isang tao. Kaya nga sabi dito sa last, na sila ay nahuhulog sa tukso dahil gusto nilang maging mayaman at sa bitag at sa kahariang mangmang at mapan, mapaminsala na siyang naglulubog sa mga taong patungo sa pagkawasak at pagkapahamak. So napapahamak uh, yung mga tao kasi meron silang yung yung eagerness or yung parang gusto nilang mag uh, maging mayaman, maging mayaman. Kaya nga minsan yung mga tao, sila ay nagkakon na sila, yung nandadaya na dahil gusto nilang yumaman, ganyan. Uh, mahirap, ang hirap ko, ang hirap uh, tignan din yung isang tao na yung pag yung mayaman kasi yung gusto mo nilang yumaman, gumagawa na sila ng uh, masama para mas kumita sila. Nilalakhan nila yung tubo, ganyan. Pero sa biyaya ng Panginoon, tayo ay nakilala natin ang Panginoon na hindi maging ganun. Sabi dito sa verse ten, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ang ugat ng lahat ng mga kasamaan. So, ang pag-ibig daw sa salapi ay ugat ng kasamaan. Kaya pag minahal natin yung pera, sigurado magiging masama tayo. And then verse ten, ituloy natin, na sa paghahangad nito ay nailigaw ang ilan palayo sa pananampalataya at tinuhog nila ang maraming pagdadalamhati ang kanilang sarili. Yan, nung dahil sa pagmamahal nila sa pera, sila ay bumagsak. And then sabi dito sa verse ten or Hebrew, Hebrews chapter thirteen verse five, sabi dito, mamuhay kayo nang walang pag-ibig sa salapi at nasisiyahan sa mga bagay sa kasalukuyan sapagkat kanyang sinabi, kailanman ay hinding-hindi kita iiwan at hinding-hindi kita pababayaan. So, laging ina-advise o lagi tayong sinasabihan ng Panginoon na huwag nating ibigin yung pera. Kasi mapapahamak lang tayo. Kasi yung pera, uh, money is a tool. Uh, kailangan lang natin na gamitin ito ng maayos. And then, sabi dito, uh, walang pag-ibig sa salapi, mamuhay kayo ng walang pag-ibig sa salapi at nasisiyahan sa mga bagay sa kasalukuyan sapagkat kanyang sinabi, kailanman ay hinding-hindi kita iiwan. So, hindi tayo iiwan ng Panginoon na once na tinakluran na natin yung pera, hindi natin minahal, ginamit lang natin siyang bilang tools, di ba? Kapag meron tayong tools sa bahay o sa mga motor, di ba, ginagamit lang natin. Ganon din yung turing natin sa pera. Hindi natin siyang pwedeng uh, uh, mahalin. Ah, yes, bago siya, itatago natin, pero wag nating mahalin.
Parang iniingatan. Kasi nga, sabi dito ng Panginoon, hinding-hindi kita iiwan. Yung parang sarap sa pakiramdam na okay lang na kahit walang pera, basta meron pang kain, may damit, okay na. Kasi yun naman yung talagang buhay eh. Yung maging payapa, tapos simple lang. Yung kaysa yung mayaman pero pagod naman, or yes, yung mayaman talaga pagod. Yung parang ang sinasabi ko na yung uh, kahit uh, papano, yung nakakain tayo ng maayos. Na kasi kapag mayaman kasi yung parang kaisipan kasi nila, laging uh, yung, yung, yung parang grind sila ng grind, di nila nakikita yung spiritual food nila, di, di nila napapakain kasi dahil yung gustong-gusto nilang maging mayaman. Yan. Pero sa biyaya ng Panginoon sa atin na meron nag-advise sa atin na ito, okay lang, kahit kung ano yung meron, yun muna. At uh, laging pinapakita ng Panginoon sa atin na kailanman hindi, hindi tayo pababayaan. Kasi naging maayos yung ating kaisipan sa pera na ito, gagamitin ko to bilang, bilang tools, uh, gagamitin ko to ng maayos, ima-manage ko to ng maayos para hindi ko siya mahalin. Kasi kung mas minahal na natin, tayo mapapahamak. At sabi niya dito, dito at hinding-hindi kita papabayaan. So, uh, encouragement sa atin na kapag uh, ang Diyos yung inuna natin, o yung kaisipan natin na ang Diyos yung lagi nating pagkakatiwalaan. Kasi talagang kung isipin natin, kulang na kulang talaga yung pera. Kahit sa mayayaman, di ba? Ah, kahit malaki na yung business nila yan, malaki yung sales, pero in reality, kulang pa rin yan. Kumbaga, andito yung, andito yung kita nila, expense, same lang yan. Parang yung iba, konti lang. Kasi pag malaki yung company, malaki rin yung expense. Ganoon din sa church. Pag malaki yung church, malaki rin yung expense. Same lang. Kasi sapat lang eh, ang binibigay ng Panginoon sa atin. Pero kapag yung ino natin ng Panginoon, lagi natin siyang pinagkakatiwalaan, yung faith natin sa Kanya, mas lalong magiging blessing, mas lalong magiging magaan. Kasi hindi yung kaisipan natin na ay yung ibang tao na sige, grind sila ng grind, trabaho ng trabaho para mas lumaki, tipid sila ng tipid para mas malaki. Pero yung sarap na yung kailangan nating mahalin ay yung, yung parang yung i-enjoy yung buhay. Na kasi sometimes yung parang yung iba kasi parang ipon-ipon tapos tipid-tipid, ganun. Tapos yung kanila, kasuotan nila, wala na. Kumbaga hindi, hindi nila hindi nila na-enjoy yung buhay. Ganun. Pero sa biyaya ng Panginoon na yung sinasabi ng Panginoon dito na kailanman ay hinding-hindi kita iiwan at hinding hinding-hindi kita papabayaan. Na laging uh, pinupush sa atin Panginoon na okay lang yan, uh, lagi, ta- lagi kitang aalagaan, ganun. Na lagi kitang uh, babantayan kahit anong mangyari. Basta magtiwala ka lang sa akin. Ganun. At uh, nawa tayong lahat ay yung tiwala natin sa Panginoon. Bagamat talagang sapat, sapat talaga yung binibigay ng Panginoon. Pero kapag inuna natin siya, nagtiwala tayo, manampalataya tayo sa Kanya, Sobrang blessing. Sobra pa. Ganun. Yung sinasabi niya na sapat, yung parang ito lang, ito lang yung buhay namin. Pero kapag nagtiwala tayo, nanampala tayo sa Kanya, nagtiwala tayo sa Kanya, ay magiging uh, blessing yung buhay natin. Magiging inspiration din ng iba kasi nagtiwala po tayo sa Kanya. Alright, so tayo manalangin. Let's pray. Panginoon, marami pong salamat sa inyong uh, salita. Nawa ay maging uh, blessing to sa amin, Panginoon. Ma-apply po namin sa aming buhay na kami po ay makontento kung ano yung meron, Panginoon. Nawa ay kayo pa rin, Panginoon, ang aming pinagkakatiwalaan at hindi po yung pera, hindi po yung work, Panginoon. Andun pa rin, Panginoon, yung faith po namin sa inyo na gawin po namin yung tamang trabaho. Nawa kayo po yung patuloy na mag-guide sa amin at uh, maging masaya po kami, Panginoon, sa aming ginagawa, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa inyong kabutihan na hanggang ngayon ay hindi niyo po kami pinapabayaan at uh, binabantayan niyo po kami, inaalagaan. Nawa kayo po yung patuloy na uh, masustain yung mga pangailangan po namin, Panginoon, at maging malalim ang faith po namin sa inyo. Kayo pong mauna, Panginoon, uh, kay Ma'am Raquel, nawa kayo po yung patuloy na magbigay sa kanya ng sharp memory para po uh, mapagtagumpayan yung mga problema at uh, magawa ang mga trabaho, Panginoon, na dapat. We pray na nawa kayo po yung mag-provide ng pangailangan po nila at si Winkle, bigyan po siya ng wisdom sa pag-aaral, and then si Sean and then si uh, Giselle, Panginoon, nawa kayo po yung magbigay, Panginoon, ng wisdom para sila po ay makapagtapos, Panginoon, sa pag-aaral. Ingatan niyo po sila at kanyang kuya, nawa ay makilala po kayo bilang tagapagligtas at makapag-church at mabago po siya, Panginoon. We pray din, Panginoon, si Sir Joshua, kayo po yung patuloy, Panginoon, na mag-guide, magbigay sa kanya ng wisdom sa kanyang trabaho, nawa ay mas mag-improve pa at ang kanyang buhay, Panginoon, nawa ay meron po siyang takot po sa inyo. At uh, we pray, we pray din, Panginoon, na mas lalo niyang maintindihan ang Bible at maging mas malapit po sa inyo, Panginoon. We pray ang kanyang family, kanyang lola, mas lalong gumaling po siya, Panginoon, kaya po yung patuloy, mag-provide ng pangailangan po nila, Panginoon, kung ano yung mga bills na mabayaran, nawa mabayaran po nila. At ang kanyang parents, kanyang papa, mama, nawa kayo po yung magbigay rin, Panginoon, ng uh, lakas para po ay sila ay magpatuloy sa kanilang buhay at kayo po yung patuloy na mag-provide ng pangailangan po nila, Panginoon, upang sustain yung buhay po nila. At at kanyang kapatid, Panginoon, sila Kuya Patrick at kanyang babae na kapatid, nawa ay makapagtapos sa pag-aaral, Panginoon. At uh, kayo po yung patuloy na maitaas ang inyong pangalan, Panginoon, sa kanilang buhay, Panginoon. At we pray, Panginoon, aming gagawin ngayong maghapon, nawa ay ilayo niyo po kami, Panginoon, sa disgrasya Uh, yung mga plano pa namin ngayon nawa ay maging successful po ito. At uh, kung mga may sakit, Panginoon, at uh, nawa ay maging gumaling, especially Panginoon sa akin, nawa ay yung pakiramdam ko ay gumaling, Panginoon, sakit sa ulo, at makapag-focus, Panginoon, sa pag-aral ng iyong salita at uh, sa trabaho, Panginoon. Kayo po yung patuloy na magbibigay ng idea kung paano pa namin to mas mapataas, mas uh, maging blessing, Panginoon, itong business na to. Nawa kayo po yung maitaas at mapuri, Panginoon, sa anumang mga achievement po namin. At uh, thank you, Panginoon, sa inyong blessing, kapayapaan, Panginoon, sa Jerusalem. Ito po ang dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Welcome po.